at nagsalita sila laban sa organisasyon na pinasok nila at sila'y naabuso. Ang ibig ko pong sabihin, wala po akong pinapanigan dito dahil lang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Ang gusto ko lamang pong sabihin kung tayo po ay mag-akusa at titindig. Kaya natatakot po tayo o hindi kailangan harapin po natin kung sino yung inaakusahan natin nang nakikita po yung mukha natin at kilala tayo. Dahil yun po ang matatandaan ng susunod na henerasyon kung paano tayo tumindig. Yun lamang po. Maraming salamat po, uh, ginang tagapangulo. Sukran, Senator Robin. At uh, bago yung aking maikling closing statement at pagsuspindi na hearing, nais nice kong i-reassure din ang ating mga victim survivors na witnesses Elias Rene, Elias David, Elias uh, Jackson uh, at pati tulad ng mga nauna na nandirito physically sina Elias Amanda at Elias Jerome na batid ng komite yung inyong tapang at lakas ng loob para sabihin ang inyong katotohanan sa kumiting ito. batid din po namin, mula sa unang pagdinig, yung katakot-takot na pagbubunyag ng muka, pangalan, uh, pag-subject sa uh, harassment online, uh, pagbabanta, uh, yung isa sa mga una naming uh, witness ay kinasing po ang uh, kanyang karinderya ng mga taong nakamotorsiklo, kaya kinailangan uh, niyang lumipat sa ligtas na lugar. Batid din po ng komite yung sinabi ng ating mga witnesses ngayong araw, yung sinabi ni na Elias David at Elias Jackson, na mga kilala nila dati, tatlo kay Elias David, at mas marami-rami pa kay Elias Jackson na mula nung lumabas ay pinatay, patay na. At sa pare-parehong paraan, binaril dalawang beses sa ulo. At sa kabila nung lahat ng mga harassment, banta at aktual na karahasan na iyon, ay nagsalita pa rin kayo, Elias Rene, Elias Jackson, uh, Elias David. No? bukod pa po sa ating mga testigo na uh, nasa ibang bansa. So, nais nice ko pong i-appreciate po yon at pahalagahan. Uh, kayo po ay ganap na nakatutulong sa investigasyon ng komite nito, katulad ng ibang mga witnesses. At uh, for the record din po, lahat po ng ating mga saksi ay nag-execute ng na mga affidavit under oath. So, mga legal na Uh, dokumento po ay tinupad nila yung obligasyon nila jaana So, bilang uh, maikling pangwakas at pagsuspinte sa hearing natin, uulitin ko po na ilabas na ang sabina laban kay Pastor Apollo si Kiboloy, ang leader ng Kingdom of Jesus Christ. Pagkatapos ng hearing na ito, maglalabas din po ako ng imbitasyon sa mga nabanggit pa ng ating mga victim survivor na nanakit sa kanila. Kasama si Naenteng Canada, Tina San Pedro, Marlon Rosete, at mga iba pa sa mga miyembro ng kingdom. So, at sa mga miyembro po, wag na po kayo vlog ng vlog na one-sided ang hearing, kung di naman humaharap ang panig ninyo. Umiiwas sa pagharap. We expect you, especially Kiboloy, to respect this subpoena and finally show up to our Senate investigation. Huwag niyo pong ismuli ng Senado dahil hindi po kami titigil hanggat makamit ng mga biktima ang katarungan at kapayapaan. This subpoena is a continuing one since the next hearing is a continuation of this one. Sa lahat ng mga testigo ngayong araw, Elias Rene, Elias David, Elias Jackson, pati si Elias Ayona. Maraming maraming salamat sa inyong tapang. Alam namin na hindi madali ang pinagdaanan ninyo. Mas lalo hindi rin madali ang tumindig laban sa isang makapangyarihang tao. I know your courage will inspire even more to do the same. Kayong mga sumubaybay sa investigasyon namin noon kay Senyor Aguila, at yung mga sumusubaybay ngayon sa mga pagtetestigo ninyo. Kaisa nyo po ako, kaisa nyo po ang kumiting ito, kaisa nyo po ang Senado para sa inyong laban sa hustisya. At gaya ng sinabi ko kay alias Jackson kanina, pag may nanakit sa inyo, sasagot sila sa akin, sa komite, at sa buong Senado. Mabuhay po kayo, alias Rene at lahat po kayo. At marami pong salamat sa lahat din ng ating mga resource persons ngayong umaga. Sukran, Senator Robin, this hearing is suspended.